Plaka Law. Mr. Speaker, nananatiling tumututol ang representasyong ito sa Republic Act 11235, Motorcycle Crime Prevention Act, sapagkat ang batas na ito ay nagdudulot ng diskriminasyon sa hanay ng mga motorcycle riders sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malinaw na patunay po dito, Mr. Speaker, ang amendment na nakasaad sa Section 5 ng House version at Section 6 ng Senate version na parehong nagsasabing erasing, tampering, forging, imitating, covering, or concealing a number plate or readable number plate in intentional use thereof shall be punished by imprisonment ranging from 2 years and 1 day to 6 years and a fine of not more than 10,000 pesos. Ang probisyong ito po, Mr. Speaker, ay nagpapataw ng parusa sa mga riders sa mga nabanggit na paglabag sa plaka ng motorsiklo ng pagkakakulong na 2 taon hanggang 6 na taon at multa na 10,000 piso. Samantalang, Mr. Speaker, ang mga motorista na gumagamit ng four-wheel vehicles at iba pang mga sasakyan na may kaparehong paglabag ng mga riders sa paggamit ng plaka ay walang batas na nagpapataw ng parusang kulong at pinagmumulta lamang sila ng 5,000 piso. Napakabigat po nito para sa mga maliliit na manggagawa na gumagamit ng motorsiklo ang parusang pagkakakulong ng 2 taon hanggang 6 na taon, lalo pa at walang kakayahan ang mga ito para ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Yan po, Mr. Speaker, ang malinaw na patunay na ang Republic Act 11235, Motorcycle Crime Prevention Act, ay nagdudulot ng malaking pasakit at diskriminasyon sa hanay ng mga riders sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat po, Mr. Speaker.
Thank you very much, Congressman Bosita.